Naririto pong muli si Kanto-Tejero, ang inyong virtual na kakwentuhan sa kanto ng Tejeros Convention. Kaway-kaway sa mga Kabiteños! Pagbati po ng isang magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon. Kumusta po kayo? Sa videong ito ay mapapanood ninyo ang aking pagsasalaysay sa mga kaganapan at mga unexpected moments, epic adventure at ang aming personal na karanasan habang binabaybay namin ang mahaba ngunit sobrang sulit na biyahe patungong Sagada Mountain Province.
Shout out!
Bago po tayo magpatuloy ay nais ko munang i-shout out ang aming uh, team, ang hashtag Team Sagad Sagala twenty twenty-five sa pangunguna ni Faith Padulina, Cap Tolgen, at ang uh, B R niya na si Mami Cap, kay Cap Manny at B R niyang si Leia, at kay Cap Mache at B R niyang si Rose.
Welcome to Kanto Tejero's Pure Motovlog.
Umpisahan natin sa D I Y plan na ginawa ng team. Then along the way ay i-reveal natin ang actual na nangyari at hindi nangyari according to the plan. Ito po ang target namin sa day one, August twenty-nine, twenty twenty-five. Tumbok namin ngayon ang gitna ng Northern Luzon na di namin nadaanan noong nag-North Loop kami last month. Makikita-kita kami sa Shell Gas Station sa Bacoor sa tapat ng Pure Gold ng five forty-five A M. Then sisibat ng six A M. Ang unang ruta namin ay from Bacoor, Cavite to Solano, Nueva Vizcaya na may travel time na seven hours and eighteen minutes at uh, layong two hundred eighty-three kilometers base sa Google Maps. Siyempre, ang seven hours na travel time ay baseline lamang dahil hindi pa kasama ang mga stopover dyan, kung kakain, magpapahinga at uh, magre-restroom. At uh, mga unexpected na struggles tulad ng uh, nasiraan ng motor, at yan nga ang nangyari sa amin. Bukod sa nasiraan ng motor ang isa sa aming mga member, ay uh, nagsimplang din kami ni Missus sa bypass road pa lang ng uh, Cabanatuan City.
Thanks God dahil, uh, minor lang ang inabot naming damage dahil may suot kaming mga safety gears. Kaya sa halip na three to five P M na target namin makarating sa J P G, uh, Lo-, Lodging House sa bayan ng Solano, Nueva Vizcaya ay nine P M na kami dumating. Mga kakanto, mahalaga yan bago kayo lumarga sa long ride ay nakabook na ang mga transient house sa mga target ninyong puntahan para di na kayo maghanap pa on the spot dahil lahat ay pagod na that time. Dahil mahirap at delikado ang straight na ride papunta sa Sagada, unang kalaban ay antok, kaya mainam na magpahinga muna kami sa Solano, Nueva Vizcaya. Safety first kung baga. Day two, August thirty, twenty twenty-five. Target namin na lumarga ng four A M buhat dito sa Solano. Pero mga five A M na kami nakaalis. Ayan, may pa-picture-picture pa bago ang biyahe. Plano namin na mag-side trip muna kami. Una sa Tinoc New Highest Point na mga three hours ang travel time. Then sunod sa Mount Ulis Viewpoint, Atok Benguet na two hours travel time from the highest point. Magpa-picture-picture sa Sagada Boundary Arch at, ah, Brother Inasal Inverted House. Pagkatapos namin na mag-almusal sa Alimit Resto View sa bayan ng Mayoyao, Ifugao, ay masaya kaming bumiyahe sa mga minor na zigzag road. Makikita yan sa Google Map na mistulang electric hair ang dinadaanan namin. May mga picture-picture na kami along the way sa bayan ng Kiangan dahil amazed kami sa mga tanawin. At ito na ang tinatawag na unexpected adventure. Natrap kami sa landslide along Tinoc Kiangan Road, pero hindi ito naging hadlang para marating namin ang, ang unang target na destination, ang new highest elevation of the Philippine Highway System sa bayan ng Tinoc, sa mismong Mount Pulag.
Kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto-Tejero, subscribe na bro.
Ang day two plan namin ay mapuntahan ang, ah, Mount Ulis Viewpoint sa Atok Benguet, puntahan ang Sagada Boundary Arch, Brothers Inasal Inverted House, at, ah, Banaue Rice Terraces, Main View Deck. Pero dahil sa delay kami, sanhi ng mudslide, ay pinagpaliban na namin ang mga ito at tuluyan na nang tinanggal sa destination ang Mount Ulis Viewpoint.
Day three, August thirty-one, twenty twenty-five. Gumising kami ng maaga, hindi dahil linggo at araw ng pagsimba, kundi dahil ang susunod namin pupuntahan ay ang, uh, Kiltepan Viewpoint upang masaksihan ang pagsikat ng araw kasabay ng tila alon ng mga hamog or ang the famous Sea of Clouds. Nagsuot kami ng makapal na damit at jacket dahil expected namin na malamig sa labas ng aming transient house. Pero hindi naman pala ganun kalamig at okay lang na magsuot ng maninipis na jacket. Sumunod na destination namin ay ang Hanging Coffins na mag-uumpisa ang trekking sa simbahan ng mga Protestante at tatawid sa kanilang sementeryo, kung saan makikita din ang libingan ng isa sa mga bayaning sundalo na namatay sa Mamasapano Clash. Matapos ang, uh, maikling kwento ng aming native na tour guide, ay hindi namin pinalampas na magpa-picture para may remembrance sa once in a lifetime moment na ito.
Kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto-tejero, subscribe na bro.
Then bago kami kumain ng agahan ay dumiretso kami sa Sagada Waiving, kung saan pwedeng pagmasdan ang mga naglalala or weavers ng mga native na tela, pero bawal silang istorbohin or kausapin man lang. After ng agahan ay lumarga na kami sa pinaka-long ride destination of the day, ang Banaue Rice Terraces, na may travel time na two hours and fifteen minutes at layong seventy-six point three kilometers. Nakakamangha ang mga tanawin habang tinatahak namin ang National Road na mistulang iginuhit sa gilid ng mga bundok. Hindi umaayon sa amin ang kalikasan dahil fifteen minutes bago kami makarating sa viewpoint ay bumuhos ang malakas na ulan. Kaya napilitan kami magsuot ng aming panangga sa ulan. Dahil malakas pa ang ulan nang makarating kami sa viewpoint ay kumain muna kami ng tanghalian. Subalit sadya yatang mailap ang panahon para sa amin dahil nababalot pa ng hamog ang pamusong hagdan-hagdang palayan. Kaya naghintay kami ng magandang pagkakataon upang magpa-picture. Kung dati-rati ay sa mga libro at posters ko lang ito nakikita, ay heto't nasa harapan na namin ang rice terraces. After nito ay babalik muli kami sa aming transient house, ang The Greenhouse Inn, dahil doon pa din kami nakabook sa pangalawang gabi namin sa Sagada. Along the way ay, uh, nadaanan namin ang Welcome Arch ng Sagada. Siyempre, picture-picture na naman para may pa-remember baga.
At sa di kalayuan ay makikita naman ang inverted house ng Brothers Inasal. Kaya todo na ang picturan dahil nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Day four, September one, twenty twenty-five. Plano namin na puntahan naman ang Blazing Mountains of Gods sa Calanasan, Apayao, na may travel time na mahigit seven hours at layong two hundred eighty-three kilometers. Along the way ay muli kaming namangha sa mga tanawin sa mga naglalakihang bundok at higit sa lahat ay ang Sea of Clouds na mas di hamak na kaakit-akit kaysa sa nakita namin sa Kiltepan Viewpoint. Kaya tumigil kami saglit para namnamin ito at, ah, makakuha ng mga souvenir photos. Matarik at steep ang mga zigzag roads na dinadaanan namin pababa ng Sagada. Kaya doble ingat ang aming team. Unfortunately, pagdating namin sa bayan ng Cervantes, Ilocos Sur, ay nag-alarm ang A D V ng kasama namin. Kailangan na daw mag-change oil. Kaya nag-stop over kami. Blessing in disguise dahil na-discover din ng kasama namin na mahina na ang brake ng kanyang sniper. Kaya pumila din siya sa shop upang maipaayos. Dahil may nakita pa na ibang issue sa sniper ay inabot na kami ng three to four hours sa Cervantes. Kaya nag-decide na kami na wag nang tumuloy sa Blazing Mountain dahil hindi na namin naabutan ang liwanag sa viewpoint. Pinalitan na namin ang aming destination sa aming mga G-map. Instead of Apayao ay Nueva Ecija na ang aming direksyon. Not bad! Dahil napakaganda naman ng mga tanawin habang nilalakbay namin ang kalsada na sadyang ginawa sa mga gilid ng naglalakihang bundok ng Cordillera Mountain Range. Napakadelikado dahil malalalim na bangin at ilog ang naghihintay sa amin sakaling magkamali kami ng kalkulasyon sa pagmamaneho. Napansin ko na sa bawat kapatagan o lambak sa gitna ng mga bundok, naroroon naman ang mga pamayanan tulad ng bayan ng Cervantes.
Muli kaming namangha dahil hindi lang pala sa natures ang makikita namin kundi kasaysayan din ng ating bansa kung saan nadaanan namin ang Bessang Pass Natural Monument. Doon daw kasi nagkaroon ng mabigat na labanan sa pagitan ng mga Hapon at sundalong Pilipino kasama ang mga sundalong Amerikano noong nineteen forty-five. At naging daan ito upang mapalaya ang Luzon sa kamay ng mga abusadong Hapon. Day five, September two, twenty twenty-five. Halos madaling araw na kami ng September two dumating sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija, sa bahay ng mga magulang ng isa sa aming team member. Dito ay nagpahinga kami at sinadya namin na umalis ng bandang hapon na para makaiwas sa traffic sa Manila habang, uh, papauwi na kami sa Cavite. At yan po ang aming kwento sa likod ng, uh, limang araw na gala sa Northern Luzon na tinawag ko na hashtag Team Sagad sa Gala twenty twenty-five. Dahil ang main destination talaga naman namin ay ang Sagada Mountain Province.
Thank you for watching. See you on my next video.